Magandang hapon po. Ang ganda po ng aking naksisilayan ngayon, oh. Ang ganda, ano po. Eri po ay sa may bahagi ng Buena Vista. Hoy, ang ganda ng paligid, ng papawirin. Kumusta po kayo, mga kababayan? Wow, the best. Ang ganda po, ano. Ito'y pag nagaling na po kami sa may bandang Libas. So, ang kasunod daw po ata ay Lipata. Ay, Yuok po pala, tapos ay Lipata. Yan. Ganda. Teka po, picturean ko lang ha, para mas maging... Ang ganda, ano po. Ang ganda sa Marinduque. Oops. Akupan, please. Yan. Hi, Kabayang Rico Manalang. Magandang araw. Ang ganda, oh. Tapos tingnan niyo po yung ano, tingnan niyo po yung Mount Malindig. Napakaganda rin. Yung aking pamangkin ay nag-a-enjoy, bakasyonista. Ang ganda po ng Mount Malindig, oh. Yan po ay Mount Malindig. Yon, oh. Mount Malindig ho yan. Babang yan. Ay, yung taas na yan. Miss ko na ang Marinduque. Hello. Napakaganda dito sa may ito, yan. Nagligo kita sa may hot spring. So, shout out kay Tito Bong at kay Tita Lenny. Marami na kaming naabot. Tingnan niyo po yung haring araw, oh. Nalubog na. Tapos, ito. Tapos tingnan niyo po ito, oh. Merong ano dun sa, nakikita niyo po yan. Yan, oh, isla. Tapos tingnan niyo po yung ano, oh, may palasyo dun sa ano, oh. May kastilyo dun sa tuktok. Kikita niyo po yan. May kastilyo po dun sa loob, oh. Asat sa tuktok. Nakikita niyo po yung kastilyo. Kastilyo. Ayan, okay. Kita niyo po yan. Nakita niyo. Inilakihan ko. Ayan. May kastilyo po dyan. Malabo lang ang aking cellphone. Yan. Yun. Yun. Hi. Galagap. Yan. Ganda, ano po. Anong pangalan nga nitong lugar na ito? Nito ay nito pong parang isla na yaan na maliit. Yan. Tapos may kastilyo dun sa taas. Kumusta po kayo? Ang liwanag ng tubig, oh. Oops. Ganda dito. Magandang hapon sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Medyo Naga, ano po yan? Metate? Metate? Oh, ba't nakakaabot ka dyan hanggang dyan? Oo. Oo, gapakitang gilas. Oh, hala. Sige daw nga ni. Oh, hala, pababa na, hala. Hagalingan mo't naka-live ka. Oh. Pag ikaw ay napa... Hala daw nga ni. Ay iniwan. Ayun. Oh, hala. Ating na natin kung talagang magaling. Galingan mo ha. Pag ikaw ay napa dulansoy dyan, ikaw ay naka-live. Hala, oh. One. <laughs> Kinabahan. <laughs> Kinabahan. Namatay. O sige daw nga ni. Oh, hala. Oh, ayun, ayun. Oh, dahan-dahan. Uy. Yeah, boy. Yun. Oh. Oh, nairaos ano. Hi. Baka ma-shoot sa kanal. Okay. Ito po ay pansamantala magpapaalam mga kababayan sa aming vlog dito sa Marinduque News Network. God bless! See you! Pakita ko po sa inyo Mount Malindig na napakaganda. Yan po ang Mount Malindig. Yan. Ang ganda ng Mount Malindig. God bless everyone! See you!